For today's video nga po pala, ipapakita ko sa inyo yung prosesong ginagawa dun sa aming mga tinatahing damit. Ayan, as you can see, ay uh, pinaplansya na siya dyan. Yan po ay bago plansyahin, dumadaan muna po yan sa Q C, sa finishing, like yung pagbobutton hole and button saw. Then ayan po, mano-mano pong pinaplansya ng ating mga planchadora. Ayan. Ang mga tinatahi nga po pala namin dito ay mga uniform ng security banks tsaka ng D A R. Minsan din po may D O H at tsaka D O S T. Ayan, pati yung Manila City Hall. Mga pants po yan, blouse, palda, mga blazer, ayan, at tsaka jackets. Ayan, bago po yan i-deliver ay pinaplansya po muna. Nang sa gayon, maganda po yung, uh, uh, aming nagawa na makakarating sa kanila. At syempre, maayos na rin po. Ayan. Na-Q C na rin po yan, pero pagdating po dun sa packing, kino-Q C pa rin para walang makalusot. Medyo mahigpit kami sa quality para, uh, hindi kami masira sa aming mga kliyente. Ayan, pinakita ko lang po sa inyo yung ginagawa dito. Ayan na po yung mga naplansya. Ayan, maraming salamat sa panonood.